Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sinalakay ng mga otoridad ang mga resort villa na inuupahan ng mga boss ng Bamban POGO at ilang kasosyo ni Mayor Alice Guo.
Pero bigo silang matagpuan ang target na puganteng Tsino na posible umanong nakatunog sa raid base sa mga naiwang gamit.
Labing siyam na dayuhan at dalawang Pinoy naman ang nadatnan, kabilang ang isang dating pulis na nakita ng mga litrato ng torture victim sa kanyang cellphone. Nakatutok si Salima Refran.
Sunod-sunod na pinasok bago maghating gabi kagabi ang limang villa ng isang resort sa Clark, Pampanga. Kasama ng P N P S A F at C I D G sa raid ang D O J I A C A T at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Partikular na sakop ng bitbit nilang search warrant ang mga inuupahang villa ng mga big boss ng POGO sa Bamban Tarlac at mga business partner ni Bamban Mayor Alice Guo. Bigong matagpuan ang target na Chinese fugitive na si Wang Jiyang. Pero bukod tanging villa niya lang ang may sariling gwardya na may high-powered firearm pa. Hinahanap siya at iba pang nasa likod ng Bamban POGO kung saan may illegal umanong aktibidad kabilang ang human trafficking at pang-i-scam. May mga tauhan din umano ng POGO na tinotorture at meron din umanong prostitusyon.
Yung iba bukas pa yung mga aircon nila, iba bukas pa yung electric fans. Yung iba uh, mainit pa yung mga uh, tea. So uh, siguro baka natunugan din nila yung pagpasok natin. Maliit na lang ang mundo nila.
Natagpuan naman sa isang villa ang ilang dokumentong nakapangalan kina Zhang Ruijin at Lin Baoying, mga incorporator ng Bamban POGO na nakakulong ngayon sa Singapore dahil sa umano'y money laundering.
All foreign nationals who are in the Philippines mm-hmm. must have at their possession at all times their foreign passport and or their visas.
Labing siyam na dayuhan ang sinailalim sa welfare check at profiling ng Bureau of Immigration. Dalawang Pinoy naman ang kinustodiya ng mga otoridad para sa investigasyon. Kabilang ang nagpakilalang driver na dating pulis pala na miyembro ng Police Security Protection Group o P S P G. Dahil sa mga kaduda-dudang larawan at video sa kanyang cellphone, inaalam kung konektado siya sa mga POGO boss at kay Guo.
Kailangan niyang paliwanag yung mga pictures ng mga uh, like yung yung mga tinotorture, and then uh, pictures ng mga isang uh, insidente ng uh, pang uh, pamamaril. Yung uh, deklarasyon ng iba dito, nakikitang nagsisecurity daw siya kay Mayor Alice Guo. But of course, uh, iimbestigahan pa talaga natin.
Ng mga operasyon, totoo po ba yun?
Ay, hindi po. Wala po, wala po. Wala po, hindi po totoo yun. Hindi po mangyayari yun. Hindi ko po gagawin yun. Wala po akong idea sa mga ganun. Kasi yung boss nga po namin dito, pag pumunta rito, once a year, twice a year, ganun. Hindi ko al- hindi namin alam ang mga pangalan kasi Binabansagan lang namin eh. May si Komang.
Bantay sarado naman ng mga otoridad ang mga compound habang patuloy na hinahalughog ang mga villa. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.